May mga swerteng aspirants na naman nga sa P B A ang na-draft ngayong twenty twenty-three at natupad ang mga pangarap nila. Pero gumulat nga ay ang wala man lang pure Pinoy ang na-draft sa top ten ngayong twenty twenty-three at puro foreigners nga ang nasama. Sign na ba ito na mas prefer na nga ng P B A teams ang Phil foreigner sa liga? At mga dinraft ng Barangay Ginebra ngayon ay nakikitaan nga ng potensyal ni Olsen Racela dahil natuwa nga sila sa lahat ng mga nakuha nila ngayon. Yan ang topic natin sa video na ito mga ka-Sports. Pero bago nga ang lahat, pakisuportahan naman ang aking channel sa pag-like at subscribe. I-click ang notification bell button para lagi kayo ma-notify sa mga latest videos ko. Tara at pag-usapan na natin yan. Puro Phil foreigners nga ang napick sa first round ng twenty twenty-three P B A draft pick. At tila mas pinipili na nga nila ang mga matatangkad na players sa team nila. Bukod nga doon, alam nila na mas ma-experience nga sila sa international games kaysa mas pinipili nga nila ito. Even yung kilala na sa U A A P na si Ricci Rivero ay madaming nagulat kasi hindi nga siya napili sa top ten. In fact, napili pa nga siya sa number seventeen. Halata nga sa draft ngayon na mas priority nga nila ang mas matatangkad na players at improve yung outside shooting nga nila. Kailangan na din nila sumabay siguro sa European style na matatangkad yung mga may shooting sa labas. Pero yun nga, kilalanin na natin muna ang mga na-draft nga sa Ginebra ngayon twenty twenty-three. Simulan natin yan sa number twenty-three pick nila na si Luis Rafael Cu. Isa nga itong si Cu sa mga talent ng Ginebra dahil naging part nga siya ng Ginebra sa P B A Tour at ilang beses na din siya nakapag-practice nga sa team kasama ang ibang players nito. Mga talent nga din yan ni Coach Kirk dahil siya nga ang nag-handle sa mga trainings nila sa Barangay Ginebra. Nag-height nga itong si Cu na six foot four at kaya din niya pumwesto sa ilalim. Maganda ang depensa niya at outside shooting. Na-compare nga siya kay Arvin Tolentino dahil magaling din ito sa labas at isa nga yun sa mga strength niya. Kagandahan nga sa kanya mga ka-sports ay alam niya na kahit paano ang sistema ng team, kaya naman hindi na siya masyado mag-a-adjust at kung ano ang gagawin nila sa practice game. Ang pangalawa nga at na-draft sa number thirty-five ay itong si Kim Aurin. Isa din siya sa naging part ng three by three team sa team ng Ginebra, kaya laking tuwa nga nila dahil naging available pa din ito sa draft pick. Kilala nga siyang scorer at shooting guard position. Medyo malakas nga siya dumrive at walang takot sumalaksak sa ilalim. Maganda din yung touch niya sa outside at masipag din dumipensa.
Kaso nga lang ang problema ay overload na nga ang Gins sa guard position. Doon nga sila magkakaroon ng problema talaga. Even si Nards Pinto nahihirapan ng mabigyan ng oras dahil andyan dyan ba naman sila Stanley na mas binibigyan nga ng playing time. Kaya malaking challenge nga ito kay Orin kapag nag-try out at kung makakakuha nga siya ng kontrata under Barangay Ginebra. Ang pangatlo ay naging proud pang i-announce ni Coach Olsen na dinraft nga nila. Ang tinawag kasi at pinili nga nila ay itong si Franz Abuda, anak ng assistant coach na si Freddy Abuda. Matalik na kaibigan at naging teammate nga ito ni Olsen sa S M B. Proud nga siya sa kinuha nila na si Abuda dahil gusto nga nila ito mabigyan ng chance at nakapag-tryout nga sa kanila. At kung papasa nga siya sa Gins. Hindi na din kasi bago ang magulang ni Franz dahil matagal din siyang nag-serve at assistant coach ng Ginebra. Hanggang nag-decide na ngang mag-resign at mag-migrate sa U S A. Kaya for sure, pagsisikapan nga ito ni Franz Abuda na makakuha ng spot at makapirma nga ng contract under Barangay Ginebra. Pansin ko lang mga ka-O-Sport, sa draft nga ngayon ng Ginebra ay wala talagang bigs. Siguro wala na talagang umabot sa kanila kasi late na din sila nasama nga sa draft pick dahil malayo-layo nga sila. Kaya tinarget na nga lang nila ay yung mga talents nila sa three by three at P B A on tour. Pero yun nga, sa pagkakaalam ko, pinapaubayan na nga raw ni Coach Tim ang mga drafts itong sa mga assistant coach niya dahil tiwala naman siya at alam naman nila kung ano ang makakatulong nga sa kanilang koponan. Magaling din naman kasi mag-scout ito nga si Coach Olsen Racela at subok na nga ni Tim Cone. Kaya nga umaasa siyang maganda at makakatulong sa Ginebra ang mga nakuha nila ngayong draft pick. Medyo madami talaga ang nagulat ngayon mga ka-O-Sports kasi yung mga kilalang masasama nga talaga sa mga matataas na draft ay late pa nga nasama. Katulad na nga lang talaga dyan itong si Ricci Rivero na parang dismayado nga dahil sa second round pa siya nakuha tapos number seventeen pa. Madami talaga nagbago ngayong draft pick mga ka-O-Sports. Ganun pa man, good luck at congrats sa mga nakuha nga ngayon twenty twenty-three P B A draft. Sana magtuloy-tuloy at maganda nga ang resulta ninyo kahit pa nasa third or fourth round na nga kayo nakuha, eh sana ganahan pa din kayo at umasang makakakuha pa rin kayo ng spot sa mga kumuha sa inyong kupunan. Pagbutihan nyo lang. Hanggang dito na lang muna tayo sa video na ito mga ka-O-Sport. Salamat ulit sa panonood at mag-iingat kayo palagi. Bye-bye!